Maaring nalilito pa rin ang iba sa inyo tungkol sa mga bagay-bagay na napapanood ninyo na mga vlog patungkol dito sa Poland, sa mga requirements, sa trabaho, sa sweldo, sa legalities, sa working permit, sa tirahan, sa transportation, at iba pa. Maaring bago kayo nagsimula ng pag-a-apply, marami na kayong napapanood na mga vlog. May mga bagay-bagay na pumipigil sa inyo at may mga katanungan sa isipan nyo na gusto nyo ng kasagutan. Kaya naman gumawa ako ng mga video patungkol sa mga experience bago ako nagsimula, hanggang sa nakarating ako dito sa Poland mula sa bansang Saudi Arabia. Bago natin ituloy ito, kung bago ka pa lang sa aking channel, kung iyong mamarapatin maaring mag-subscribe at pindutin ang bell button para ma-update ka sa mga video na aking i-upload. Eto na nga. Dahil marami ang nababahala pagdating sa mga requirements, maaring panoorin ninyo ang updated vlog ko patungkol sa bagong requirements sa visa appearance sa konsulado ng Poland sa bansang Saudi Arabia. Tingnan na lang ang link ilalagay ko sa description box. Pagdating naman sa trabaho, may mga nagtatanong kung may nakaabang na ba. Yes po, mayroon na. Pero ito ang tandaan ninyo. Kailangan ninyong yakapin ang realidad. Huwag na huwag kayong mag-rely sa inyong expectation. Sa realidad lang tayo. Iba-iba po kasi ang karanasan ng bawat isa. May mga nagtatanong kasi kung nag-uumpisa ba agad. Baka kasi ang akala nyo ay oo. Dahil may working permit na tayo. Yes, totoo na may trabaho tayo. Pero ito ang ating tandaan. May mga kumpanya na mag-uumpisa tayo in a few days. Mayroon naman na inaabot ng mga ilang linggo. Katulad ng sa akin. Nagsimula ako makaraan ng tatlong linggo. Mayroon naman na lumalagpas ng isang buwan. At mayroon namang mas matagal pa. Kaya dapat ihanda natin ang ating sarili. Magdala tayo ng sapat na budget. Mas maganda na yung sobra para hindi tayo kulangin. Tumagal man, at least handa tayo. Pagdating naman sa sweldo, nasusunod naman ang nasa working permit. Pero dapat nyong tandaan na kung under kayo ng agency, ay madami ang deduction nito. Dapat aware kayo sa usaping ito. Pagdating naman sa mga legalities, may mga kumpanya at agency na sila ang naglalakad nito. Katulad ng T R C, na napaka-importante sa atin bilang O F W dito sa Poland. Pero sa akin, ako ang naglakad nito. Tandaan natin na napaka-importante nito. Reminder para sa lahat, bago ma-expire ang visa nyo, dapat nakahingi na kayo ng document sa H R para sa T R C.
Kailangan ninyo itong malakad bago ma-expire ang visa ninyo. Pagdating naman sa accommodation, usually, provided na ito ng company or agency. Pero tandaan ninyo, sa iba libre na ito. Sa iba naman may bayad. Depende sa agreement ninyo. Pagdating naman sa transportation, yung iba, provided ng company. Yung iba naman, shoulder ninyo. Kaya lagi ninyong tatandaan yung realidad pagdating dito. Iwasan ninyo ang magkumpara, kasi kayo din ang mahihirapan. Payo ko lang, embrace the reality. Sana may natutunan kayo sa vlog na ito. Kung may mga katanungan po kayo, mag-iwan na lang kayo sa ating comment section. Maraming salamat po.